Kaya boss, anong problema niyan?
Ito, dito, tingnan mo to, dito.
Ayan. Ayan si Bossing.
Overflow.
Nari.
Anong nangyayari?
Oh, ayan, ito, natulo, ayan.
Ayan, natagas, ano.
Oh, ayan, oh. Oh.
Ayan, ayan guys. Natagas yung kanyang ano, carburetor.
Pag nabubuksan,
Pag nabubuksan, patayin niyo na po. Eh. Ayan, kita niyo mga dyan, natagas, oh.
patay na po.
Patay na, pero natagas pa rin.
Oo, off na.
Ayan, oh. Ayan, yan ang gagawin natin, guys. Carburetor nito. MOTORSTAR to, guys. Ayan, ayan si Bossing, may-ari. Lagi itong natagas. Ayan.
Thank you.
Ayan, natulo ang kanyang carburetor. Yan ang ayusin ng ating mechanic, guys. Si Boss King, yan. Happy birthday kay Boss King. Birthday niya ngayon, guys. Ayan, guys, kakalasin na yung ating carburetor. Kita niyo naman, tumutulo kanina yung kanyang carburetor, guys. MOTORSTAR to, guys, ha. Ayan, guys. Ayan, bago natin tingnan yan, guys, kung saan may problema, ba't natulo. Subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin, guys. At pindutin notification bell para lagi kayo updated sa mga i-share namin video at ipopost, guys. Okay, guys? Kaya kinakalas na.
Kaya ako tatambay sa bahay eh.
<laughs>
Ayan, guys. Tanggal na yung carburetor. Ayan, tanggal na, guys.
Para marami na bang
Checkin na ng ating mechanic kung saan, kung anong problema, kung bakit ito ay natulo yung kanyang carburetor. Nag-overflow ang kanyang gasolina. Checkin na ng ating mechanic si Boss King. Ayan, guys. Wait lang, guys. At titignan natin. Ayan, binubuksan na ni Boss King yung kanyang cap. Okay, guys.
Surprise! Ah. Yan, labo.
Ayan, guys. Madumi na rin yung kanyang carb. Ayan, talagang madumi na ako yun. May mga itim na, guys. Siguro yun din ang dahilan, guys. Kaya siguro ito ay nag-overflow. Baka sobrang dumi na. Ayan, guys, ha.
Madumi.
Madumi. Yes,
Ayan, guys. Madumi na talaga, guys. Ang kanyang ano, carb. Ayan, may sinusungkit siyang dumi yan, ha. Kaya kita nyo, guys, oh, ang dumi. Ayan, oh, may mga dumi-dumi talaga. Kaya siguro nababara niya ibang butas. Kaya siguro, ayan pa, oh, ang dumi. Ayan, guys, ha.
Kay kita ko na nga kanina sa kulay, eh. <laughs>
Madumi, madumi.
Madumi ba? Madumi? Ayan guys. Sobrang dumi na pala. Eh, ba't tumutulo yan? Saan mo nagagaling ba't tumutulo? Sa kanyang ano?
Itong float, nabarahan to ng dumi.
Sa kanyang float. Ito kanyang float, di maganda ang ano.
Ito.
Anong sira?
Natukuran ng dumi yan, yung dulo niya.
Ah, yung kanyang float. Kaya sumala sa alay ng kanyang float.
Oo. Kahit nakalapat na, siyempre may tukod na dumi, naka-open pa rin sa loob.
Ah, yun. Ayun guys. Yung pala guys, itong kanyang float, yung tumutukod sa float niya, medyo madumi na rin itong kanyang carburetor, carb. Kaya nawala sa align yung kanyang ano, yung kanyang float. Kaya gano'n, nag-overflow kahit patay na yung kanyang ano, kanyang carb. Ano pa rin? Tumutulo pa rin gasolina, nag-overflow siya guys. Yan.
Diretso ang pasok ng gasolina, hindi na nasasarahan.
Oo. Kuha nito, hindi na nag-ano nito, hindi na nag-aano ng gusto yung kanyang float. Sala na sa align ano, sala na sa ano.
Ayan, ang dumi.
Ayan oh. Kaya madumi na guys yan, oh, yan. Yan, kita nyo na guys. Yan ang naging problema nito guys, ha? Madumi yung kanyang carb. Kaya dire-diretso ang tulo ng kanyang ano, yung carburetor guys. Yan, baka makapag-experience kayo ng ganyan guys ha.
Pero madumi din ang tangke niyan.
Yan. Yung taki niya, kaya ano, aha, ang imantado din ng ating mechanic si Bossing, baka madumi din yung kanyang tangke. Kaya siguro sobrang dudumi itong kanyang carb. Yan. Siguro eh, lilinisin lang yan, wala mapalitan king.
Ah, lilinisin.
Yan guys, lilinisin lang natin itong ano, kanyang carb. Madumi lang naman, walang papalitang ibang pyesa. Ano? Yan guys. MOTORSTAR to guys ha, MOTORSTAR. MOTORSTAR 125 pala ito guys. Ayan. Ayan, oh, puti na oh. May imo doon eh, imo ano?
Umido.
Yung umido na, ayan oh guys oh. Nagagargar na tayo guys. Sorry guys, pwede naman mag-sorry, di ba? Imudo na.
Umido.
Umido. Yan. Ah, puta. Yan lang guys. Yan guys ha. Baka maka-experience kayo ng ganyan. Tumutulo ang inyong ano, gasolina kahit patay na ha. Pa-check nyo agad siya malapit sa ano, yung inyong carb. Baka kagaya nito, madumi na. Kaya guys, 8 buwan na pala itong nalinis din nating mechanic. 8 buwan na nakakalipas. Siguro medyo madumi din yung kanyang tangke. Kaya nagdudumi agad ng ganyang karami yung kanyang ano.
Kaya mukhang mga bara, puro natagas.
Kasi gawa nitong inyong ano, nawala sa align itong inyong ano. Kasi nga nadumihan nyo. Ay, ano, nahuhulog. Ito tumutukod dito ano.
Oo.
Ito. Medyo nakura ng dumi.
Dito yan.
Kaya
Ito, nakasuksok yan dito.
O yan. Okay yan.
Ngayon, pag yan ay natukudan ng dumi, di magkakaroon siya ng konting angat na gano'n.
Aangat. Aangat. Yun.
Kahit nakatuon na yung mismong float niya, ano siya, tawag dito, angat pa din, diretso pa rin ang daloy ng gasolina.
Angat pa rin. Angat pa rin. Diretso pa rin ang daloy ko. Ano, yun. Dapat talaga lagi nakalubog yun, no?
Mm.
Para sarado din ang ano ng ano. Ayan.
Lapat na lapat.
Dapat na lapat para ang mapigilan yung daloy ng gasolina, ano.
Mm.
Ayun guys, ha. Yun ang naging problema nito guys, ha. Yung carburetor nito, yun ang naging problema. Kaya lilinisin lang ito guys, ha. Yung carburetor niya, ha. Okay guys. At syempre guys, kailangan natin to, CVT cleaner. Yan. Si Kobe. Yan ang gamit natin ngayon guys. Yan ang lagi natin kasama. Basta naglinis tayo ng carb. Ito ang lagi natin kasama. Yan. Si Kobe. Yan. Kobe, baka naman.
Sige.
Okay. Yan, umpisa na ni King buksan, ano, linisin. Yung kanyang carb guys. Yan, oh. Yan, linisin na Boss King. Yan, oh, yan. Yan. Ayan guys, pagkatapos namin linisin ng ano, ng CVT cleaner, hinahangin naman namin. Pero nilinis na namin ng tubig kanina yan guys, ha. Kaya ngayon, hinahangin na naman namin para totally wash out yung mga dumi. Saka yung tubig na ano namin, inihugas namin. Saka yung CVT, hinahangin na namin para totally wala yung ngayon. Para malinis na malinis guys, ha. Okay guys.
Ito palagi papapalitan nyo. Itong filter to.
Kaya guys, na-assemble na ulit guys. Nilinis namin ng Kobe yan, ng CVT. Nilinis ng tubig. Nilinis uli ng hangin naman guys, ha. Ganun lang proseso namin paglilinis ng carb. Yan. MOTORSTAR 125 ba boss, ano? Yan. Titignan natin kung tutulo pa yan guys. Ganyan lang pag-aayos ng tumutulong carb, ha. Nag-o-overflow carb. Yan guys, yun. Nilagay na yung kanyang ano. Yung float, yun yung nagloko, guys, ha. Yung float na yun, ha. Yan. Ayun yung nagloko. Kaya nag-overflow guys. Ganyan lang pag-aayos ng nag-overflow carb, ha.
Mas may pangilang kami na maliit.
Namin eh. Yan guys, ina-assemble na. Mamaya kakabit na yan guys. Titignan natin kung tutulo pa yung kanyang carb guys. Yan.
Busy, busy pala si pare na, busy. Magwawiring nga pala.
Ayan. Ganun lang guys, ang pag-aayos ng ano ha, carb na nag-overflow ha. Biglang nagkaroon ng problema ha. Yung kanyang float, sumala na sa align. Ayan guys.
Papalitan na din natin ito. Filter.
Kakabit natin ito guys.
Magkano ba yung
4.
Guys, pagka
Ayan guys, kakasa na uli. Yung kanyang carb, ayan. MOTORSTAR 125 to guys ha. Ayan guys, papalitan na rin natin itong kanyang ano ito. Itong kanyang filter nito, ayan, medyo madumi na rin guys. Ayan oh. Marami ng dumi sa loob. Ayan. Kaya ito ipapalit natin guys. Ayan oh. Papalitan na rin natin ng bago, pati hose. Kasi yung kanyang hose, medyo matigas na guys. Kaya kailangan palitan na lang din. Kasi guys, pagka hindi nyo pinalitan yan, sayang naman. Bagong linis ang carbo nyo, tapos magkakaroon pa rin ng dumi kasi may dumi pa sa filter. Kaya kinakailangan filter papunta doon, papunta sa carburetor. Sayang naman, kaya pag nagpalinis kayo ng carburetor, kung pwede, palitan nyo ng ganito guys, ng inyong filter. Yan, isang tip guys ha. Para kasi pag hindi nyo pinalitan, papasok pa rin yung dumi doon sa pinakang carburetor guys ha. Yan guys, tip na tip yan guys ha. Okay guys. Yan.
Dumi na.
Ayan, bandumi na guys. Oh, yung kanyang filter yan oh. Kaya, oh yan.
Maitim na.
Kailangan, importanteng pag naglinis kayo ng carb, pacheck nyo na rin yan. At kailangan palitan na, palitan na guys, para huwag na kayo magtipid. Kasi papasok pa rin sa dumi yung kanyang carb. Magkaroon ulit ng dumi. Bumalik ulit sa dati. Mag-overflow uli. Yun ang iwasan nyo guys ha. Bagay, magkano lang naman to. Halos 50 pesos lang ito guys. Kung papalitan nyo. Saka medyo matigas na yung kanyang ano, kanyang hose. Oh, yan oh. Ang tigas na, ang lutong na. Baka abuti pa kayo sa daan. Sayang naman dahil dito lamang halagang 50 pesos, aabuti pa yung tirik. Yan. Ayos na yan, mamaya. Tetesting na yan guys.
Sige, sige. Hayaan nyo lang bukas. Buhayin nyo, taas mo lang taas.
Yan, wala na. Ayan guys, binuhay na. Oh, kanina nung binubuhay yung kanyang ano doon, no? May tulo, manager, ano? Ngayon, wala na.
Wala na.
Oh, nawala na guys. Oh, ayan. Buhay na yung kanyang ano. Ang tawag nga sa binuhay na yun?
Baso.
Yung kanyang baso. Hindi, may tawag.
Fuel cap.
Yung fuel cap, binuhay na. Ayan, na. Kanina, pag binuhay yun, natulo, ano.
Hmm.
Oh, ayan. Pero pag pinatay pa rin kanina, patay na natin. Meron pa rin, ano.
Ah, meron pa rin.
O ngayon, dati kanina yung kanyang fuel pump, fuel cock, yung guys. Kanina guys to, pag binuhay niya ito, tumutulo pa rin yung kanyang carb. At kahit patay na, tumutulo pa rin. Kaya ngayon, okay na. Ayan guys. Buhay na yan, wala pa rin.
Buhayan ka.
Okay na. Ayan guys, okay na yan guys ha. Oh, one click. Wala sing guys, one click. Oh, one click yan guys ha. Yan, MOTORSTAR guys. Okay na yan guys. Ganyan lang pag-ayos tong overflow guys ha. Baka kayo maka-experience na ganyan guys ha. Yan guys, okay na yan. MOTORSTAR 125. Yan guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lang i-updated sa mga share namin video at post guys.
Tama lang ba yung inano niya?
Testing pa isa. Yun oh. One click talaga. Okay na yan. Guys, yan. Sana kahit paano, may nakakuha yung tips sa amin ha. 125.
Parang January na.
Oo. Ayun, punta sa palengke, bigla, bibili na ako ng anak eh. Maya maya, wala na ulit. Pero ayos pa rin ako. Eh,
Roger, thank you po.
salamat po.